Hello, good morning, and sa video ito is nais ko lang magpasalamat. Um, binati po tayo, no, sa ating kaarawan. Uh, may isang bumati na uh, isang idolo natin, no, na political vlogger. At the same time, napakabait at napakamatulungin po, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lamang sa mundo ng YouTube. So, pero bago ko po uh, ipakita yung video clip namin, no, um, binati niya kasi ako kaya sobrang saya ko kasi parang pa-birthday na rin, no. Alam niyo po, uh, goal ko po, no, na sana bago magtapos ng taon na ito is makaabot tayo ng ten K subs- uh, subscribers. So sa ngayon nasa five thousand pa lang tayo. Pero maraming salamat sa mga uh, nag-support or nag-subscribe. Pero bago ko ipakita yung video clip na uh, yung bate ni boss, no, uh, papakita ko muna itong video namin na kung saan magkasama kami dito sa may Davao City, no. Pumunta kasi kami doon sa may bandang Samal, sa may Kaputian. And sana boss, no, uh, makita pa tayo ulit. Sana darating pa yung araw na marami pa tayong mapuntahang mga lugar dito sa Davao. Kaso nga lang, nung time na pumunta tayo, sana uh, punta tayo doon sa Bat Cave, eh. Kaso lang medyo napagod tayo, hininga tayo doon sa Hagimit Falls, ano. Kasi hindi naman natin akalain na talagang gano'n na pala kalala o kahirap puntahan din doon. So eto na, no, papakita ko sa inyo ang video clip natin na nung time na magkasama tayo, boss. Maraming maraming salamat and tara.
Ah, Kaputian Beach. Kayo po, eto public beach to ha. Hindi kayo maniniwala kung magkano lang po ang bayad dito. Ang bayad po dito sa beach na to. Ano po to eh, budget travel, no? one hundred. one hundred lang po ang bayad.
Saka yung table.
Tapos table namin one hundred din. Tapos upuan sampung piso. Ayan. Saan kayo nakakita niyan? O, ayan po. O, ayan. Panay tubig lang. <laughs> Bung- <laughs>
Yan, purong-puro yung buhangin, no? Puting-puti.
Purong-puro. Buti na lang, sinamahan ako nito. Napakahirap po mag-isa dito. Una, mahihiya ka magsalita kung mag-isa ka lang, di ba?
Oh, kasi Bisaya eh.
At least. Hindi, at least dalawa kami mukhang tanga dito.
So ayan, no, nakakatawa kasi binabalik-balikan ko lang yung time na magkasama kami kasi nga galing ako dun sa ano eh, galing ako dun sa, bumili kasi ako niyan, yung, yung kinain na namin dyan is mga ano lang, quick quick, yung naka, nas, nakabalot ng cellophane. Yung bit-bit ko dyan, quick quick lang, tsaka yung konting sabaw, tapos mayroon din konting ano, uh, konting ulam na ulam na yung tingi-tingi, patingi-tingi lang. Yun yun, yun lang yung binili ko. Uh, yun yung, yung pinabili ni boss, no. So parang kaon na, yung kain lang ng ano, kain kanto lang, tapos chill-chill, pangin-pahangin, tapos ang puputi ng mga buhangin. So yun lang yun, no. Napakamura ng Kaputian Beach at saka public beach siya, malapit lang po yan dyan sa ano, sa may pagbaba mo ng bus galing Davao, diretso na yun sa Kaputian, no. Pagbaba mo, ano na lang siya, mga one hundred meters na lang, no, yung pagpalakad mo. Along di ano lang, sa may malapit lang sa may kalsada sa highway. So So yun yung uh, isa sa dapat balik-balikan ng Kaputian kasi malapit lang siya. So nakakatuwa nga kasi parang nga kami tanga doon kasi nga <laughs> kami lang yung dalawa din. Yung kinain na namin is yung mga simple lang na mga kakanin. So maraming maraming salamat sa experience na yun, Boss Badong. And sana nga po ay talagang makita at magkasama ulit tayo sa ating mga sa iyong travel, no, na sana makapag-collab ako ulit. Maraming maraming salamat. Eh, eto na pala, no, yung greeting sa atin ni Boss Badong Aratiles. Maraming salamat, boss, and God bless po at pagpalain ka pa sana ng Poong Maykapal. Pero siya nga pala, no, sa gustong magpakape. Eh, sorry kasi hindi pa po pwede magpakape, no, hindi pa po tayo monetize channel, no. I-Gcash nyo na lang. Andyan naman sa whereabouts ko. Thank you. <laughs>
Okay, uh, binabati ko po ang aking uh, kaibigan at kapwa vlogger na si Sir Coop Meetup. Happy, happy, happy birthday. Sana uh, ngayong kaarawan mo ay uh, maging uh, uh, maging masaya ka, no? Hindi lang ngayong sa kaarawan mo. Uh, hangad ko na magandang kalusugan, hindi lang sa iyo at sa buong pamilya. Happy, happy birthday. Sana magkita muli tayo dyan sa Davao. Siya po yung aking uh, naging tourist guide. <laughs> Diyan po nung huling nagpunta ako dyan sa Davao City. Happy, happy birthday sa iyo, Sir Coop Meetup. Sana mag-meet pa tayo sa mga susunod na panahon.
Enjoy your day. Ah, nais ko pong manawagan sa inyo na suportahan po natin itong aking kaibigan na si Sir Coop Meetup sa kanyang ah, channel. Marami po kayo matututunan sa mga usaping kooperatiba, gayon din po sa mga paglalakbay dyan sa Davao, Davao City. Ah, so please support my friend Sir Coop channel. Ah, don't forget to subscribe. Subscribe na kayo.